Eh, dewa. 3000, 3000. Di share. Nice. susi ani share. Bis likon Rene. Ah, gambar bright. High tech di Japan Zet. Bagor mung go go de share. Ah, sinsia kau, nak poko bisnis store. Tolak share ke kau manager ni mo? Loh. No. Ha? Kes manager ni mo de? Tahu gapih. Aku main manager go de sir. tech. Uh, manager dira, Sir, ay kabila ka sir kayo kay lang ang kusuma sir saan ako? di briyon gasolina ron sir kanya <laughs> na ay lang sir hindi lang na boss hindi boss kayo guys buti mano kay ah di ba di ba di 3 mil <laughs> eh. sir Saya gosok dulu, sir. -awas. sedikit, sir nani, sir ambil. Saya sir. saya ah? Saya ambil losong ko, ambil losong Saya Loson ambil dulu, ah, dali dali, ah, full tank saya ambil sir mana, sir? dulu, saya ambil bae Bisa kuan dua sen? bisa pay <laughs> bandri lah apa? Di garis ni lah kok. Pay bisa dua tulu empat beri Tipe ni.